Dito sa video na to mga kapayat, na habang naglalaro ako, gusto kong magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa YouTube. Dahil putaragis yan, ha? Hindi ko in-expect na aangat pala ang YouTube channel ko. At ngayon, 8 years na ang channel ko bago ako nagsimula mag-vlog 2018. Hindi ko akalain na putaragis, aangat ako. Hindi ko akalain na susuportahan nyo ako. Ay, na-appreciate ko lahat ng subscriber at nanonood sa akin ngayon sa araw na ito. Hindi ko in-expect na putaragis, dati konti ng views ko, umaabot lang ng 1 views. Ngayon, umaabot na ng 100 views. Natutuwa ako dahil umaabot ng 100 views, tapos 300 views. Kahit ganun lang yung umabot ng 300 views, masaya na ako. Kaya I thankful na hindi ko akalain talaga. At ngayon, 8 years na tayo dito sa YouTube. 8 years na itong channel ko. At ay puta, <laughs> hindi ko in-expect. <laughs> Dati nagsisimula pa lang ako mag-vlog, tapos nahiya pa ako. Hindi ko pa alam kung ano yung sasabihin ko. Pero puta ragis yan mga kapayat. Eh, ay nako. Ngayon, wala akong masabi sa inyo, sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa YouTube channel ko at sa TikTok account ko mga kapayat. Sana patuloy nyo ako suportahan hanggang dulo, hanggang matapos yung mundo. Dito lang. <laughs> Natutuwa lang kasi ako kasi appreciate. Yeah. Na-appreciate ko lahat ng suporta nyo sa akin. Kaya maraming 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 salamat sa inyo mga kapayat. Sa mga sumusuporta sa akin dyan, maraming salamat kahit 300 views lang natatanggap ko. Kahit hindi umaabot ng 100K, ganun. Ayos lang sa akin yun kasi na-appreciate ko naman yun, 300 views. Kaya maraming salamat nga kapayat. Hanggang dito na lang ang video na ito. Ito si Jan Israel, vlogger, gamer na rin. Let's go!